Tanong ko po dito, Hepe, handa na po ba yung ating mga kapulisan para sa Undas 2025 at ano po ba yung mga preparasyon na ating ginagawa para masiguro po na peaceful ang ating Undas?
Ngayong November 1 po ay paparating naman po yung ating taon-taong ginugunita, ano po, yung ating Undas. Nakapag-submit na po tayo ng ating security plan sa Marinduque Provincial Office at nailatag na rin po natin, naisubmit na rin po natin sa ating Chief of Police kay Sir Police Major Argel B. Padilla yung ating deployment. Although wala pa rin po tayong hinihintay pa po natin yung patawag ng pamiting ng ating Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ay pero nakalatag na po yung ating mga security plan. Sa araw po ng Undas, ito po ang isasuggest namin sa LGU ng Boac na kami po ay maglalagay ng Police Assistance Desk doon sa entrance po ng Boac Public Market, doon sa Blue Building kung tawagin. At syempre po doon sa entrance po ng ating Boac Catholic Cemetery. Ito po ay maglalagay po tayo ng siyempre kapulisan at siyempre kasama po yung ating mga composite, andun po yung BFP, andun po yung ating RHU, yung mga NGO and CBOs. At siyempre po yung unloading area po natin na during nung observance ng Undas 2025 ay doon na po natin ilalagay mismo sa malapit po doon sa entrance po ng ating Boac Catholic Cemetery. Ano po? Andun na rin po yung ating mga kapulisan, katuwang po ang ating traffic enforcer, mga CPO, mga employees ng BFP, RHU. Siyempre kasama din po natin, humingi po kami nag-request po kami sa ESTI para ma-utilize din po namin ang ating mga police intern at pumayag naman po ang administration po ng ESTI sa pangunguna po ni Ma'am Bulbog Bagayan, si Ma'am Bulbog. Nakita ko doon nakaperma. Ang designated parking area po natin, although bawal po doon sa harapan ng Boac Catholic Cemetery, ay siyempre po doon sa ilalagay po natin sa Boac Sports Complex at siyempre yung mga designated parking area po doon sa bayan ng Boac. Ano po, para maging maayos po yung flow ng ating trapiko. Ang sa susunod naman po, yung para po ma-maintain po natin ang peace and order during nung pag-observance ng Undas 2025 ay sinuggest po namin na hatiin po yung loob ng sementeryo na sa apat Yan po ay magiging staging area 1, staging area 2, staging area 3, staging area 4. Ano po, at maglalagay din po tayo dun sa ang sementeryo po natin ay mayroon pong daanan din sa Barangay Mercado. Meron din po tayo doon nakatalagang personnel from Boac Municipal Police Station, katuwang po yung ating other force multiplier. Mapapansin po ninyo doon sa ating sa screen, naka-deploy na rin po yung ating mga personnel. In-assume na lang po namin na syempre dahil staging area siya, dapat andun po yung ating composite, kaya andun po yung BFP, RHU, personnel, NGO, and mga CBOs. Tsaka syempre po yung ating katuwang po yung ating police intern. At para po dun sa mga, para po sa implementation po nung municipal ordinance sa loob ng sementeryo, naglagay din po tayo ng covert security. Alam na po naman natin ay di-discuss po nung ating PCR PNCO about dun sa mga pinagbabawal sa loob ng sementeryo. At wag na po kayong mag-attempt na gawin yung pinagbabawal sa loob ng sementeryo dahil meron po kaming covert security na magmo-monitor po kung sino yung mga lumalabag dun sa municipal ordinance na itinalaga ng ating bayan.